LeBron sinagot ang hamon ni Edwards na ipoposterize siya at Domantas Sabonis siguradong aalis na sa Kings. Lakers nakaabang na. Pero bago yan, isa nga sa pinakaabangan ngayon ng mga NBA fans ay ang first round playoff matchup sa pagitan ng Los Angeles Lakers at ng Minnesota Timberwolves. Marami ang sabik na makita kung paano babantayan ng Lakers ang batang superstar ng Wolves na si Anthony Edwards. Kilala si Edwards sa kanyang explosiveness, lakas ng katawan at husay sa opensa. Alam ng lahat na gagawa at gagawa ito ng paraan upang makapuntos kahit pa gaano kahigpit ang depensa. Ayon sa head coach ng Lakers, kasalukuyan silang bumubuo ng masusing defensive scheme upang mapigilan ang scoring output ni Edwards. Isa sa mga unang hakbang ng Lakers ay ang pag-double team sa kanya sa tuwing matatanggap niya ang bola, lalo na sa mga critical moments ng laro. Sa ganitong paraan, pipilitin nilang mag-step up ang iba pang manlalaro ng Timberwolves. Para sa Lakers, mas mabuting hayaang tumira ang ibang players kaysa bigyan si Edwards ng open looks. Bukod sa double team, may plano rin ang coaching staff na itapat si Dorian Finney-Smith at Jared Vanderbilt bilang pangunahing tagabantay kay Edwards. Pareho silang kilala sa kanilang depensa at hustling ability, kaya malaking tulong ito para mapabagal ang opensa ng Wolves. Layunin ng Lakers na maagang madisrupt ang rhythm ng Minnesota at hindi hayaang mag-init si Edwards sa shooting. Kung magtatagumpay ang Lakers sa kanilang defensive game plan, malaki ang posibilidad na makuha nila ang upper hand sa seryeng ito. Isa itong taktikal na laban at makikita natin kung sino ang mas handa pagdating ng Game 1. Sa kabilang banda, matapos nga ang practice kanina, sinagot ni LeBron James ang mga sinabi ni Edwards sa nakaraang post-game interview nito na gusto nga daw nito maka one-on-one si LeBron at balak nga daw na ay posterize si LeBron sa playoffs. Ayon kay LeBron, hindi nga daw magagawa iyon ni Edwards sa kanya dahil magkaiba nga daw sila ng posisyon, isa pa nga daw si Vanderbilt at DFS nga daw ang magiging primary defender ni Edwards at hindi siya. Kaya malabo nga daw na mangyari na maposterize siya nito ni Edwards. Isa pa, naiintindihan nga daw ito ni LeBron dahil part lang daw ito ng pagiging competitive ni Edwards sa laro. Samantala, sa pagtatapos ng 2024 to 2025 NBA regular season, nakuha ng Los Angeles Lakers ang ikatlong pwesto sa Western Conference matapos magtala ng 50 wins at 32 losses. Sa unang round ng 2025 Nba playoffs, makakaharap nila ang Minnesota Timberwolves, isang kapanapanabik na matchup para sa mga tagahanga. Sa kabila ng kakulangan sa frontcourt depth at suporta sa perimeter shooting, pinangunahan pa rin nina Luka Doncic at LeBron James ang koponan patungo sa tagumpay. Ang kanilang leadership at husay sa laro ang dahilan kung bakit nanatiling contender ang Lakers ngayong season. Upang mapalakas pa ang tsansa ng Lakers na makapasok sa mas malalim na yugto ng playoffs sa mga susunod na taon, posibleng humanap ng solusyon si Rob Pelinka sa offseason. Isa sa mga potensyal na target ay si Larry Nance Jr., isang kilalang rim runner at shooter mula sa labas. Si Nance Jr., na dati ring naglaro para sa Lakers mula 2015 hanggang 2018, ay magiging unrestricted free agent na. Sa edad na 32, napatunayan niyang kaya niyang makisabay sa modernong NBA sa pamamagitan ng kanyang husay sa 3-point shooting. Nagtala siya ng 44.7% Shooting mula sa tres ngayong season bago ma-injure. Bagamat 20 games lang ang kanyang nalaro para sa Atlanta Hawks dahil sa injury, ipinakita niya ang kanyang kakayahan bilang isang versatile forward na maaaring bumalik sa Lakers upang magbigay ng athleticism at spacing na kailangan nina Doncic at James. Bukod kay Larry Nance Jr., si Domantas Sabonis naman ang isa pang target ni Pelinka ngayong off-season. Dahil may mga rumors nga na aalis na ito sa Kings sa off-season kung hindi sila magtatagumpay ngayon season. Si Sabonis ay kilala bilang elite passer na center na pumapangalawk lang nga ito kay Nikola Jokic. Maasahan din siya sa kanyang depensa at lalo na sa kanyang opensa sa loob ng paint.